What's up mga kaibon? Ayan, yung nakikita nyo na yan ay grandson ni Wolverine. Yan. Nanay niyan at saka yung tatay niyan direct kay Mike Ganus. Kaya isa sa aasahan natin for 2024 breeding. So yun mga kaibon, gumawa ako ng reel ngayon para ipaalam sa inyo na magpaparapol ako ng isang YB. Hihingi sana ako ng suporta at tulong para dun sa bagong YouTube channel natin. Paki-search na lang sa YouTube, Padua Syndicate. Ayan. Bali, ito ipaparapol ko. Kung sa Pilipinas yung mananalo, ipapadala ko, tetestingin natin padala. At kung hindi din, bali, papadala ko na lang ng konting tulong yung mananalo sa Pilipinas. Kung di man dito sa US, ganun ang gagawin ko. Papadala ko na lang din yung YB. So, yun. Paki-search na lang sa YouTube, Padua Syndicate, okay? And then comment kayo ng kahit ano para mailagay ko yung mga number para sa raffle, okay? Peace mga kaibon!